Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay sa bawat hakbang.
Ovarian cancer na opera sa November, tapos hindi pa rin nag-okay.
Yes po. November. Hindi pa rin po nag-okay, tapos parang siya nag-hallucinate kung ano-ano po sinasabi.
Ah, ganun.
Ah, uh, kaso ganito isusunod ko.
Ah, sabi.
Siya daw po ang, ang gumawa ng ganito sa nanay ko, yung namatay ang nanay ko, kapatid ko, siya din daw ang may dahilan.
Ganun. Napasok sa loob.
Yes po.
Tingnan natin ha. Mamaya nag-hallucinate. Ang problema ko, hindi ko pwede galawin na rin at uh, naka-oxygen.
Apo.
Sa inyo ko na lang padaanin.
Sige po.
Pero kami. Padaanin natin kay sir. Pero sa Oprendas, wala pagtago. Kita mo kayo. Wala kayo sakit sa puso, sir.
Wala po.
Sa Oprendas, wala pagtago. Sir, huwag magambala sa tao. Napasok.
Ah! Ah!
Apoy, kidlat.
Ah! Aray! Ah!
Tanggalin mo ginawa mo sa mga sa asawa nito. Asawa ka?
Oh!
Anak po, anak po, nag-iisang anak na anak na babae.
Anak, sa anak.
Ah!
Nag-iisang anak pa pala ya, walang yaka.
Na babae po, pero lalaki po yung ibang anak.
Ah! Aray! Aray! Aray!
Ano babae?
Ah! Ah!
Tanggalin mo lahat yan, dali.
Yes, tatanggalin ko na, tatanggalin ko na siya.
Bilisan mo.
Tatanggalin ko, tatanggalin ko na, pagagalingin ko na siya. Oh! Aray ko, tatanggalin ko na po, tatanggalin ko na, tatanggalin ko na po siya.
Bakit mo kinukulam ang mga yan? Bakit mo kinukulam?
Ah, nainggit po ako, nainggit, nainggit, nagselos. Ah, nainggit ako sa pamilya niya, nainggit ako sa pamilya niya.
Bilisan mo. Gamitin mo ang kamay mo.
Aray! Ayan po, tatanggalin ko na, tinatanggal ko na po sana.
Papatay ka dahil lang sa inggit. Hindi ako niniwala sa iyo.
Tinatanggal ko na po.
Sibat.
Ah! Tinanggal ko na po, tinanggal ko na po.
Hindi ako niniwala sa iyo. Tanggalin mo.
Ah, aray, tinanggal ko na.
Ang bilis naman. Bilisan mo!
Ah!
Buong katawan!
Ayan po, tinanggal ko na po, tinanggal ko na po.
Tanggalin mo!
Tinanggal ko na po sa bata. Please, please lang, ay, tinanggal ko na sa mga bata. Ah, pati ang inggit, tinanggal ko na.
Sa lahat.
Please, please.
Hindi ako niniwala sa iyo.
Ah! Ah!
Sinungaling kalintik ka.
Ah! Ah!
Tinanggal ko na po. Ah, hindi ko na po gagambalain. Hindi na. Ah, hindi na po. Ah, hindi na.
Pagpagin mo, buong katawan niya, bilis.
Ah, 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 tatanggalin ko na po. Tatanggalin ko na. Tanggalin ko na.
Sinungaling ka.
Tatanggalin ko na. Sakit, ang sakit ng dina, ang ginawa ko sa batang to. Tatanggalin ko na. Please. Ah! Ayan na po, tinanggal ko na po. Tinanggal ko na po. Pati po paghihirap. Paghihirap. Ah! Ayan na po, tinanggal na. Ah!
Wala sa'yo, sinungaling ka.
Ah! Ano na?
Bilisan mo.
Ayan na po, tinanggal na po. Ayan na. Ah! Ayan na po. Ah!
Anong ginamit mo dyan?
Ah!
Anong ginamit mo dyan?
Ah! Wala po, inano ko lang po siya, yung manika lang. Y- y- yung manika, inano ko lang.
Manika, ano ginawa mo sa manika?
Dinasalan ko lang po siya, dinasalan na.
Ano?
Na maghihirap, maghihirap ang bata. Ah!
Ginamitan mo ng picture o pangalan?
Ah! Pangalan lang po, pangalan at may pinakita sa akin picture.
Ano ka, inutusan lang o ikaw mismo?
Ah! Inutusan lang po ako, may nainggit po sa kanya. Nainggit niya. May nainggit, may nainggit at selos.
Yun ang giting sa ilas, pasok din.
Yeah! Wala na po. Tinanggal na.
Bilisan mo, umayos kayo.
Tinanggal ko na po. Tinanggal na.
Yayariin ko kayo.
Yeah! Ah!
Babala para hindi na kayo ma-scam.
Ay, iwasan natin mag-reply sa mga Facebook accounts na mag-chat sa inyo na ginagamit ang pangalan ko. Narito ang ilang halimbawa na ginagamit nila ang mga Facebook accounts. Suriing mabuti. Kung mapapansin nyo, kayang-kaya nilang gayahin ang pangalan natin sa Facebook. Meron namang ibang iniiba ng konti ang spelling katulad ng nasa taas. Ang nakalagay ay Apostol Philip Divine Healer. Ang iba naman ay nagagamit mismo ang ating pangalan na Apo Philip Apollo. Wala po tayong blue check sa Apo Philip Apollo sapagkat wala tayong valid I D na pwedeng gamitin para suportahan ang ating Facebook. Ngunit meron ding ibang mga accounts na ginagaya naman ng ating legitimate na Facebook page na Apo Philip Divine Healer, mismong spelling at saka mga profile picture at background picture ng Facebook ko ay kayang-kaya nilang kunin sa Facebook at gamitin para makapang-scam. Ayan, nariyan ang mga pangalan na ginagamit nila. Pakatandaan, hindi po ako yan at hindi ako una mag-chat sa inyo. Narito naman po ang aking legit na Facebook page account na iyan lang ang magre-reply sa inyo pag kayo ay nag-chat. Kung may una nag-chat sa inyo, hindi po ako yon. Ito lang po ang page na ginagamit ko pang chat kahit kanino at mag-reply sa mga messages nyo. Apo Philip Divine Healer na may blue check sa gilid, ibig sabihin verified po na Facebook. Doon lang po kayo mag-chat-chat. Ito naman ang halimbawa kung paano sila mag-chat. Yan, Pag napansin nyong nananakot at nanghihingi ng pera, hindi po agad ako yun. Hindi ko kayo hihingan ng pera. Tsaka mga nagbibenta ng healing oil na eight hundred na agad-agad kayong aalokin, hindi po ako yun. Hindi ko po kayo inaaalokin yan sapagkat kayo po ang aantayin kong magtanong sa akin dun sa aking legitimate page. Doon lang po ako magre-reply para maiwasan natin ang mga scammers. Maraming salamat po at yan, maging observant lang po sa mga message nila. Pag tunog matandang hukluban, hindi po agad ako yun. Gumagamit ang iho, iha, nasa templo. At kung mga Tagalog ay talagang buong buo, hindi po ako yun. Maraming salamat po sa lahat.
Ah! Ayan na! Oh, ayan na po, tinanggal ko na po.
Bilis. Ubusin mo yan.
Wala na po. Wala na po. Ah! Ah!
Ilan taon na si ate?
Ah! Tinanggal na po. Wala na po ang paghihirap ng bata.
Hindi ka na naawa. Bata-bata yan, kinukulam.
Kahit po wala na po sa bahay, hindi na po dadalawin.
Taga saan ka?
Hindi na po dadalawin.
Si Bato.
Opo, opo, opo. Ah!
Taga saan ka mangkukulam ka?
Taray! Ah!
Taga saan ka mangkukulam ka?
Diyan lang po sa kalubang! Diyan lang, nautusan lang, nautusan lang. May nainggit po sa bata. May nainggit.
Ubusin mo lahat yan.
Ayan na po, tinanggal na po, pati yung pananakit ng katawan niya.
Ilan taon ka na mangkukulam ka?
Ah! Ah, matanda na po, matanda na, napag-utusan lang. At ah, ah, sixty plus!
Ilan taon? Gusto ko malaman. sixty ano?
sixty! sixty-eight!
Ubusin mo yan. Ano ka, lalaki, babae?
Hoy! Babae po, babae! Inutusan lang po ako dahil may nainggit sa kanya.
Bilisan mo.
At nagselos. Nagselos. Ayan na po, tinanggal ko na po. Tinanggal ko na po sa bata, tinanggal ko na.
Bilisan mo. Marami ka nang kinulam?
Ah, marami na po, marami na.
Ah, marami. Proud ka doon.
Ay, ay, hindi, hindi po, hindi po.
Proud ka.
Alam kong masakit.
Marami palang, marami na palang kinulam.
Tanong ko. Ah, tinanggal ko na po, tinanggal ko na po.
Tigasin na natin.
Sa bata, tinanggal ko na.
Wala, marami nang kinulam to.
Tinanggal ko na.
Tanggal din ang ulo mo sa akin ngayon.
Ah, tinanggal ko na po, tinanggal ko na. Tinanggal ko na po ang pananakit sa bata at pag-iistorbo kada gabi.
Bilisan mo!
Opo, ayan na po, tinanggal ko na.
Magalit mo ako eh.
Wala na po, wala na. Wala na po sa kanya. Tinanggal ko na po, sigurado na po, sigurado na po.
Sigurado ka?
Wala!
Lahat, sa lahat. Ayaw ko sa kanya.
Lahat po, lahat sa pamilya niya, wala na pong gagambala. Wala na pong gagambala sa pamilya na.
Wala na talagang gagambala, tira mo.
Yes po, wala na po, wala na pong gagambala. Ayan na po, pinagpag ko na po. Ah! Ah! Ah!
Wala nang gagambala talaga ngayon.
Huh. Huh.
Sir, balik. Inom kayo ng tubig.
Huh.
Tubig kayo, sir. Tubig, tubig. Grabe naman kasi talaga yung ginawa sa iyo.
Start lang po ng October yan.
Akala lang U T I.
Nakakala U T I.
Opo, nanakit ang mga balakang.
Tapos November po na malamang may
Mas nakakulam na pala si madam, oh.
Nalaman may bukol, seven centimeters agad.
seventeen.
Sir, uh, kumusta pakiramdam niyo, sir? Alam niyo nangyari, mga sinasabi niyo?
Okay na.
Hindi.
Hindi ko ano eh, basta may naririnig lang ako.
Hindi niyo control. Oo, oh, hindi niyo control.
May naririnig lang ako.
Naririnig tapos para alam ng mga viewers natin yung ano, yung nangyayari pag napasok.
Yes. May naririnig ako, may nagsasabi sa akin na inutusan ako. Sabi mo sa kaba, ano. Ah, wala na.
Ah, yun ang naririnig nyo, tapos hindi nyo alam nangyayari.
Wala na. Hindi na siya gagambalain.
Yun ang naririnig mo, sige.
Whew.
Tapos ito si ate. Ate, dadasalan kita ng medyo, ano ha, malala ang tama mo, ano? Kaya gustong kunin ng mga yan.
Ay, sakit.
Dasal ka rin ate na pagalingin ka na ni Lord, tapos ay ano, um, dugtungan yung buhay mo ate ha. Ano, naririnig ako ni ate. Kahit sa isip lang ate, kahit sa isip lang.
Umokay ka na kung okay sa'yo. Kung naririnig mo si Apo Philip.
Narinig ako niyan. Ito eh, tapos na yung ritual nila, hahabulin na lang natin, ano.
Sige po, sige po.
Sana nadala nyo agad ng mas maaga para...
Yun nga po eh, amin, kaya lang naman,
Ah, uh, maraming albularyo na ba kayo?
ah, uh, kung kayo pa lang po.
Ngayon pa lang.
Ah, hindi, pangalawa, ano kasi yung isang albularyo po, hindi naman po siya nagamot.
Pangalawa. Oo.
Hindi niya po kaya. Sinabi niya po sa akin, hindi niya po kaya.
Ah, sinabi niya.
Kaya po may nakapagsabi sa amin dito kami pumunta.
Liwanag ng Diyos. Ate, kamusta pakiramdam mo? Buti ka na oxygen ka, hindi mo maamoy hininga ko.
Ano, salita, magsalita. Ano?
Sige, sige, oxygen mo muna, oxygen mo.
Ha?
Sige ate, uh, kasi natapos na yung ritual sa'yo, pero hinabol naman natin ha.
Ganun pa rin? Oo.
Hiniling ko rin kay Lord na dugtungan buhay mo, eh gagaling ka naman, ano. Sige, okay na.
Sige po, salamat.
Sa panalangin ng mortal, handog mo'y liwanag sa buhay na basag. Haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala. Dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay sa bawat hakbang.